Omniscient si God at alam na niya ang past and future. Kaya ang gagawin mong decision ay alam na niya bago mo pa gawin. So it doesn't make sense na magparusa siya sa pagkakamali mo dahil ginawa ka niya na isang nilalang na prone magkamali. Totoong alam na niya kung sino ang mapupunta sa impyerno at totoong ginawa niya ang lahat ng tao na prone magkamali. Pero nilinaw din niya na He doesn't burden a soul with more than it can bear. That means nakadesign ang each individual life natin na one hundred percent sure na kaya natin itong ipapanalo. Hindi naman kasi tayo mapupunta sa impyerno dahil lang sa ilang pagkakamali o kasalanan natin. Mapupunta tayo sa impyerno pag sinadya nating ibagsak ang pagsusulit natin sa kabila ng nilatag na ng Diyos sa harap mismo natin yung mga simple choices in life that we can do para mapunta sa paraiso. Example, repentance. A sincere regret or remorse. Hindi mo need ng cash, hindi mo need ng diploma o matapos basahin ang Bible o Quran bago gawin yan. Right at this very moment, while watching this video, pwede mo nang simulan yan. And next step na yung sikapin mong panindigan yan hanggang sa huli mong hininga. And that's it. Sobrang dali lang yan. Need mo lang sumuko sa kanya and ibaba ang pride at ego mo. Siguradong magkakamali at magkakamali pa rin tayo. Expected na ng Diyos yan. Pero babalik lang ulit tayo dito every time na magkakamali tayo. Kaya kung sa kabila ng lahat, eh napunta pa rin tayo sa impyerno, eh lumalabas na pinili talaga nating ibagsak ang pagsusulit natin dito sa mundo. Masama ba ang hate o depende yan sa situation? Paano yung sa case ni Mayor Alice Guo o sa case ni Sandro Muhlach? Alam nyo, normal lang ang makaramdam ng hate at hindi ko ini-invalidate ang pakiramdam ng mga tao na makaramdam ng hate. Pero kung paano ka magre-react sa hate mo, doon nagkakaproblema. Like for example, minsan may nakikita kang tao na wala namang ginagawa sa'yo pero naiinis ka lang sa pagmumukha niya or naiirita ka lang pag nadidinig mo ang boses niya. So yung mga ganyang klaseng hate, tayo ang mag-a-adjust. Hindi tayo pwede mag-react na masama sa tao na yon dahil lang buwisit tayo sa itsura o boses niya. Let's say you hate the taste of durian. Normal lang na iwasan mo yon. Pero kung galit ka na rin sa mga taong kumakain nun, eh nasa iyo na ang problema. Ganon din if you hate A I or developers ng A I. Tapos ang mumurahin mo ay yung mga A I users. Ikaw na may problema pag ganon. Hindi yung hate ang tinututulan ko dito sa page ko, kundi yung act ng bullying. There's nothing wrong if you hate Alice Guo or yung nangyari kay Sandro Muhlach. Pero pakiramdaman mo kung saan ka na dinadala ng hate mo. Baka mamaya maka-encounter ka lang sa comment section na medyo pinagtanggol si Alice Guo, tapos nanggigil ka sa kanya, minura-mura mo na siya. Yung hate mo, okay lang, pero yung naging reaction mo ang naging mali. Huwag niyong tularan itong tao na to. Top fan ko pa man din. Nakakahiya. Proud pang ipagmalaki na sumusuport siya sa videos ko. Pero nang babastos naman ng ibang tao, hindi yan ang tinuturo ko sa page ko. Ano ba ang possible na negative impact ng A I na may ganitong features in the future? Nakakaaliw man panoorin, pero nakakatakot din. Gaya ng lagi kong sinasabi, ang A I ay katulad ng kutsilyo. Kung bibigyan mo ng kutsilyo ang matinong tao, gagamitin niya yung pambalat ng mansanas, pwedeng gamitin to hunt food, opening a package, gardening, cutting ropes, or even save lives. Pwede niya kasing magamit yan for survival, medical, or self-defense. Pero pag ang kutsilyo na ito ay nahawakan ng masamang tao, pwede ito magamit to hurt or even kill other people.
Pero sa tagal na ng kutsilyo sa mundo, hindi naman tayo natatakot dito, di ba? Natatakot lang tayo sa masamang tao na gumagamit nito. Ganon din lang ang A I. Nagagamit nila ito as a tool to blackmail someone, to spread fake news, to scam, or it can be used to destroy someone's life. So let's all educate ourselves sa A I para hindi tayo basta-basta mauto na lang ng kung sino. Sa totoo lang, ngayon pa lang nakikita ko na marami na ang nauuto sa deepfake and cloning. Gaya ng kumakalat na video ni Noli De Castro and Manny Pacquiao. Kaya I'm trying my best na maging aware ang lahat ng tao sa kung ano ang possible magawa ng A I para next time na makakita kayo ng video na gaya nito, eh at least magdalawang isip muna kayo kung totoo ba ito o A I generated lang. Pantay-pantay ba tayo dahil gawa tayo ng Diyos? Depende ito kung saang perspective mo titingnan. Pwede ka makahanap ng dalawang tao na magkasing height, magkasing timbang, pero yung isa ay pinanganak sa mahirap na pamilya, while yung isa naman ay sa mayaman. Posibleng magkaroon ng dalawang tao na sobrang talino na kayang i-perfect ang lahat ng klase ng written exam, pero yung isa pala ay marupok sa pag-ibig, yung isa naman ay parating nauuto sa scam. We should also accept the fact na ang lalaki at babae ay never, ever magiging pantay. May mga kayang gawin ng mga babae na imposibleng magawa ng lalaki. Same goes na may mga kayang gawin din ng mga lalaki na imposibleng magawa ng babae. Bahala na kayo mag-isip kung ano yung visual na yan. Anyway, saang perspective naman tayo magkakapantay-pantay? Una, pare-pareho tayo ng halaga. Ke mayaman ka, ke pulubi ka, ke bata ka, ke matanda ka, iisa lang ang gumawa sa ating lahat. What makes you more special kung ang Diyos na lumikha sa'yo ay siya ring mismong Diyos na lumikha sa akin? Pangalawa, lahat ay pare-parehong dinisenyo ng Diyos para maging different from the rest. Lahat tayo ay may pare-parehong unique stories and personalities. And lastly, I should end this video with a hard fact na lahat tayo ay pare-parehong mamamatay. So how prepared are you sa masaklap na katotohanan ito? Lodi, bakit sobrang talino mo? Huwag kayong malinlang, hindi totoo ang nakikita niyong version ko sa social media. Alter ego ko lamang yung mga nakikita niyong nagsasalita. Si G B G, Anime G, at itong clone ko. Lahat ng mga lumalabas sa aking bibig ay pre-written na. Pinaglaanan ko na ng oras para pag-isipan at isulat ang mga sasabihin ko. Nagamitan ko na yan ng Google and lately natutunan ko na rin makipag-brainstorm sa A I. Ano na nga yung tawag dun sa... Pagkatapos kong isulat, binabasa ko pa yan ng paulit-ulit. Pag medyo alanganin pa, minsan ay pinapacheck ko muna yung video sa mga kakilala ko. And during recording, nauutal-utal pa rin ako at nagkakamali pa kahit binabasa ko na lang. Nakakailang takes pa muna ako dyan. Ito ang sample clip ng hindi ko pa na-edit. Or in other words, ito ay ang mga defense, ito ay ang mga, ito ay, ito ay ang mga, ito ay ang mga defense mechanism. Noong estudyante pa lang ako sa school, puro pasang-awa ang grades ko. Ni hindi ako pumasa kahit isang interview mula nung nakagraduate ako ng college. Sa linguistic, mahina ako dyan. Mapapansin nyo na limited lang ang vocabularies na ginagamit ko sa mga videos ko. Madalas mali-mali pa ako ng spelling. Buti na nga lang may spell checker, kaya nami-minimize yung mistakes ko na nakikita nyo. Siguro ang masasabi ko lang na strength ko, eh I know and I acknowledge my weaknesses at nagagawan ko ng paraan to overcome or improve them sa pamamagitan ng assistance ng ibang tao or paggamit ng tools na makakatulong sa akin.
In short, hindi ako matalino. Madiskarte lang. You gave lesson to the person na nambubully and the way po ng pagtuturo nyo ng lesson sa kanila is to taste their own medicine. Is it considered bullying if you do the same thing to the person who committed bullying? Well, gaya nga ng dati ko pang sinasabi, moral dilemma ko na talaga ito ever since. Totoo naman, nagiging tulad na rin nila ako. Pero may mga slight differences kami ng mga binubully ko na bullies. Sila kasi ay nambabastos ng random people online. While ako naman, eh binabastos ko lang yung mga bastos din lang talaga na tao. Pero kung mapapansin nyo, kahit nakikipag-asaran ako sa kanila sa comment section, eh hindi ako bumababa sa level nila. Kahit anong mura nila sa akin, kahit dinadamay nila ang nanay ko, o inaatake nila ang religion ko, never nyo makikitang sinasabayan ko sila sa ganyang paraan. Kasi kung asaran lang naman, eh I know na mas kaya ko silang pikunin without using any harsh words. Expertise ko yan. At pag kinontent ko na sila, hindi ko rin basta sasayangin lang ang oras ng audience ko. I make sure na entertaining ito and at the same time, nag-e-extract ako ng magagandang lesson mula sa kabastusan nila. At alam niyo ang isa pang difference namin, marunong akong tumanggap ng apology. Ilang content ko na yung binura ko dahil lang nag-apologize sa akin yung taong kinontent ko. Yung isa nga ay nanghihinayang ako kasi one point three million views na yung video ko kasi after six months ng posted, tsaka pa lang siya nag-apologize. Pero di ko na tiningnan kung sincere ba yung apology niya o napilitan lang dahil umabot na ng million views. I don't mind kung sincere o hindi. Basta nag-apologize, okay na sa akin yun. How to get back on track when you're lost after a life-changing problem. Personally, I just play life like a game. First step is acceptance. Tanggapin mo na ito na ang bagong mundo mo. You have to adapt sa magiging new normal mo. Kumbaga sa game, nasa new level ka na, may new settings na, at mas mahirap na ang challenges. Step two, give yourself a time to heal. Kumbaga sa M L or Dota, tambay ka muna sa base or fountain hanggang mapuno ang H P and mana mo bago ka sumabak ulit. Habang nakatambay ka, reassess your priorities. May mga cases kasi na need mo mag-set ng new goal. Step three, take small steps. Huwag mong biglain ang sarili mo. Kumbaga sa M L ulit, diskartehan mo muna yung tore, tsaka mo na isipin yung base ng kalaban. Ito pa additional tips. Number one, huwag mahihiyang humingi ng tulong sa iba. Lapitan mo ang iyong trusted friend, family, or you can ask for professional help if needed. At huwag kalimutang humingi ng tulong sa itaas. Number two, focus only on what you can control. Huwag mo na problemahin yung mga bagay na hindi mo naman talaga kontrolado. And number three, stay patient and persistent. Hindi ka bibigyan ng Diyos ng pagsubok na hindi mo kakayanin. Everything takes time, pero kaya mo yan. Sino ang mas matalino? Mahilig magbasa o mahilig manood? May mga advantages and disadvantages ang both sides. Pag nagbabasa ka, no choice ka kundi tutukan lang yung binabasa mo. Pero pag nanonood ka, pwede kang may ibang ginagawa. Like pwedeng sabayan mo ng pamamalantsa, pagtutupi ng damit. Ako kasi as a motion graphic artist, merong part ng work ko na hindi ko na kailangan gamitan ng isip. Like pag nagro-rotoscope ako, yan yung pinaka-boring na part and ang laki ng kinakain niya na oras. So sinasabayan ko yan ng panunood.
Yung mga palabas na more on talks tapos palingon-lingon lang ako. Up to now, ganyan pa rin ang gawa ko. Sanay ako manood habang nag-e-edit ng content ko. So ang advantage eh mas lamang sa time ang mga watchers. At ano naman ang gagawin mo sa extra time na natipid mo? Pwede ka magdagdag ulit ng mas maraming mapapanood. Pero in fairness naman sa mga readers, mas malakas ang focus at imagination nila. Kumbaga spoon-fed na sa ating mga watchers ang visuals. Like for example, imagining ten dimensions. Somehow nagkaka-idea na tayo dahil sa visuals. Pero ang mga readers, forced ang brain nila na i-imagine yung binabasa nila. So may part ng brain nilang na de-develop na wala sa ating mga watchers. In short, pareho lang may strength and weakness ang readers and watchers. Sadyang magkakaiba lang talaga ang tao ng style of learning. Merong visual learning style, auditory, kinesthetic, reading or writing. I-try naman nating mag-debunk ng comment para maiba naman.
Stop trying to be cool. Halata din sa personality mo na maiksi ang pasensya mo.
I'm not trying to be cool. Sinabi ko mismo sa video ko na ito na gusto kong tirisin ang mga bullies at turuan sila ng leksyon. Pag nababasa ko ang kwento nila, nanggigigil ako. Parang gusto kong tirisin ang mga lintik na to for them. Normal lang na ang bawat isa sa atin ay may kanya-kanyang advocacy at nagkataong isa ito sa pinaglalaban ko ever since I started this page.
Parang lahat na lang ng content mo pang re-recycle ng cancer sa internet.
Paano nangyari yon? Kasalukuyang meron akong one hundred thirty-two videos and forty-three reels as of making of this video. Pero ang content ko lamang kung saan gumamit ako ng mga hate comments ay eighteen videos lang at anim na reels lang. Puro excerpts pa nga ang mga yan. Sobrang layo sa parang lahat.
Di naman ata ganyan dati.
Gaano ka na ba katagal nag-follow para masabing hindi ganyan dati? Kasi as early as two thousand twenty, nagko-content na ako ng mga online bullies. And in fact, bago pa mag-exist ang page na ito, gawain ko na yan sa personal account ko. Pero hindi puro about dyan ang page ko. Kasabay niyan, nag-i-impart ako ng other life lessons. Kaya meron akong videos about God, making money series, passive income, quick tips, tutorials, entertainments, opinions, mindset and perspective, and other random thoughts. If you really want to talk about my personality at sasamahan mo pa ng words na lahat at dati, be sure na marami ka nang napanood na videos ko muna para at least malapit-lapit man lang sa katotohanan ang mga sinasabi mo. Ano ang disadvantages na dala ng A I? Number one, tataas ang bilang ng unemployed. Imagine today pa lang, marami ang hindi makakuha ng trabaho dahil lang hindi nakapagtapos ng pag-aaral. Yung iba naman hindi makakuha ng trabaho dahil lang hindi sila computer literate. So sa next generation, marahil tataas ng requirement na kung hindi ka A I literate, eh mahihirapan kang makahanap ng company na tatanggap sa'yo. Number two, liliit ang population ng tao. Kasi first level pa lang yung artificial intelligence. Next na dyan is artificial body na. People will be more attached sa human-like robots because they understand us more. Mas masunurin sila sa atin, mas mabibigyan nila tayo ng pleasure, satisfaction, At higit sa lahat, customizable pa sila ayon sa gusto mo. So who would need another person anymore? Ngayon palang digital age, eh nababawasan na ang real world interaction. Next generation, eh baka bihira na lang makaisip mag-asawa at syempre, bihira na rin lang ang magkakaanak. Number three, lilitaw na ang weakest generation ng human. Ngayon pa lang makikita nyo sa mga kabataan na hindi na nila ma-imagine how the world works without internet or phone. Dalhin mo sila sa lugar na walang signal or internet, eh nakakaramdam na agad sila ng depression. Now imagine a generation na A I dependent na ang lahat ng kabataan. Ni hindi na nila need mag-isip kasi A I is doing it for them. So pagdating ng hard times, baka hindi na ito kayanin ng mga natitirang tao. Pero these are just my predictions. Maaaring mali ako. At sana nga, mali ako.